Are you ready?
Hello guys! Welcome to my channel. So ngayon magluluto tayo ng chicken. So another recipe, chicken with ketchup and oyster sauce with Coke. O, di ba? Masarap to guys, mapapa unli rice kayo sa kain. Ayan, naggigisa na yung chip cook natin ng bawang. O, di ba? O, nilagay na ang sibuyas. Ayan, naglagay tayo ng cubes. Magic cubes. Ayan, lagay na natin yung manok. O, di ba? So, ayan na. So guys, kailangan siyang i-fried brown-brown natin yung kabila at saka i-twist natin sa kabila na naman.
I-brown brown gamay.
So, ayan na guys. Side naman, sa isang side naman. So, ayan na guys. So, ilagay na natin ang Coke. Ayan, sarap. O, diba? Kakaibang luto to with Coke. Ayan. So, lalagyan natin ng black pepper. Lalagyan din natin ng oyster sauce. Oyster soy sauce. O, diba? Ito yung lalong nagpapasarap ng luto natin. Mas masarap pa yan sa pag-ibig guys, promise. So, lalagyan din natin ng soy sauce. Soy sauce. Ayan, last but not the least, ketchup. O, diba? Mapapa-unli rice kayo nito guys. Promise.
Ihalo.
So, halo-haloin lang natin. Haluin lang natin para mas lalong masarap. O, diba? Masarap naman daw yung halo-haloin guys. Kagaya din sa pag-ibig, kailangan may sarsa. O, diba?
Tuara. Hugot.
So, takpan natin. Hayaan natin kukulo-kulo. So, ayan na guys. Ang sarap. Yummy, yummy. Mapapa unli rice kayo nito. Subukan nyo guys. O, diba? Hayaan natin yung kumulo-kulo hanggang sa maging sticky siya guys. At saka sa maging luto na talaga yung chicken natin. So, kailangan lang baliktarin, baliktarin para pantay yung lasa niya. O, diba? Sarap!
Ayan, malapit na talaga siya matapos guys. So, sa side naman niya. So, kailangan lang guys, baliktarin na baliktarin para pantay. Pantay yung pagkaluto. Diba? Sarap, yummy. Yummy, yummy. Takpan ulit. Takpan, takpan ulit. So, nilagay ang sauce sa ibabaw. At saka takpan ulit. Yung apoy niya guys, ano lang, mahina. Para ano, hindi mapagod yung, hindi dali maano, mawala yung sauce.
So, unsa stick.
Sticky na siya, oh. Yung sticky na yung sauce niya. So, ayan na siya guys. Finish na. Finish na guys.
Yun na.
Yummy! Kain tayo kahit walang tayo guys. Ayan. Mas masarap yan sa pag-ibig guys. Kaya ayan. Kain na tayo. Nabubusog tayo nito. Mabubusog. Mapapa unli rice tayo.
Sauce pa na niya.
Ayan. Thank you for watching.